Napakagandang Marian Rivera ang dumating sa isang venue para sa kanyang ine-endorsong produkto at nagkakaroon sila ng live ceiling. Napatingin sa kanyang lahat ng mga staff at mangha sa kanyang kagandahan at sinalubong siya ng CEO sa naturang produkto. ipinaliwanag ni Marian Rivera sa kanilang live sa mga audience kung ano ang kagandahan ng kanilang product. Ang iba white cast nga na pag nilalagay ko sa mukha mo, parang ang puti-puti o oh, kaya yun, nabubuo yung mga puti-puti kapag naglalagay ka. So ito, tina okay mo, walang gaya yan, ilalagay natin ha. Okay. Okay. Nagkatuwaan sila sa ginawa nilang palabunutan at game na game na nagpapatawa si Marian Rivera sa mga kasamahan nila na tawang-tawa naman sa kanila. Ah! mahal ko yan sa'yo. pang napapasayaw si Marian Rivera habang nakaupo lang at tawang-tawa sa kanya ang CEO na si Miss Me sa ginawa ni Marian. <laughs> Again guys, don't forget, <laughs> nagkaroon sila ng pictorial pagkatapos ng kanilang live sailing. Walang kakupas-kupas talaga ang ganda ng isang Marian Rivera at sexy si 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 pa Kilig na kilig naman sa kanya ang mga tao paglabas ni Marian Rivera pagkatapos ng kanilang live at ginantihan naman niya ito ng magandang ngiti. Samantala, isa na namang ina-endorso ni Marian Rivera ang kanyang dinaluhan para sa press con at ipinakilala siya nito bilang ambasador. yung pamilya. Okay naman. okay and actually very excited talaga ako for today. Excited din po kami makita Ayon kay Marian Rivera, proud siya bilang ambasador ng Palawan at ang mission at vision nito na makatulong sa mga tao may GCN dito po. Actually, napaka-pride kasi bago ang lahat talaga, nag kami ng intimate lunch. So, mas nakinala ko sila kung ano talaga yung mission and vision nila. Grateful at happy si Marianne Rivera sa lahat ng mga blessings na dumating sa kanya. At talagang deserve naman niya ang mga iyon. Grateful talaga ako na maging paki talaga ng Palawan family. Sabi ko nga, wow, such so an honor for me. Ayan. And, sinigilin po sila para kanyang